Yun ang pinaniniwalaan namin na siguro
Hi mga beshi! Ayan, mag-unboxing ako ngayon ng aking mga pinamili.
Ipahawak mo meron yung listahan mo sa blooming, sa mo sa'yo.
Ayan, ipapadala ko to doon sa Samar, sa mga reseller ko.
Believe in yourself, yan ang tutulong sa'yo. Sa business, sa health mo, gagaling ka.
Ayan. Nakahanda na siya mga langga, papadala na lang.
Ng cash flow ko. Yung tama na yung sinabi sa akin ng apo ko, napasigaw ako.
Toy, kunin mo nga yung ano toy, gunting, peram ako.
It's raining money! Sino ba naman?
Tama po yun.
So, ayan mga beshi ko, nanonood ako ng pampaswerte.
Meron lang kulang na dalawa. Dapat sipag, tiyaga, kaalaman at aksyon.
Char. So, ito na, dinadala, dinadasal na natin ng pampaswerte.
Paano ho ba mag-ipon ng pera?
<laughs> Char.
Naku, lalo na ngayon magpapasko.
So, ayun na guys, yung aking ano,
Diba? Parang ang hirap, ang daming gastos.
Parang si Santa Claus, di ba?
yung aking lip tint na mga order.
Merong listahan. Not, ang listahan yon hindi yung who's naughty or nice, pero listahan ng ah, lahat ng paggagamitan ng pera.
So, mag, ano tayo, magpapainit na lang tayo guys para isi-sealed natin siya.
Alamin mo talaga kung ano yung paggagastusan mo sa regalo, sa pupuntahan, sa mga decoration, at yung kakainin.
Ay, nasobrahan. So, isi-sealed natin siya guys.
Lagyan niyo po ng amount, then from there, piliin niyo na sa inyong mga pinaggagastusan kung ano ang inyong babawasan para merong maipon o baka merong tatanggalin para makapag-ipon.
Para sure talaga na sarado siya.
Ma-meet yung target na inyong iniipon.
Ganito ako mag-sealed mga beshi ko para talaga hindi mabuksan.
Ipon tips din mula kay Sir Armand.
No?
Kung ikaw ay kumikita ng minimum wage sa isang buwan, ugaliin magtabi ng kahit ten percent mula sa inyong kita.
Tapos, itatayo ko siya.
I-invest ito ng tama at ang ipon na ito maaari magbunga kalaunan. Tandaan, magtabi lang hanggat may maitatabi dahil ang swerte, hindi unli.
Ayaw niya tumayo mga beshi.
Mga pagkain mukhang out of this world. Tatakpan o titikman? Kailan niyo po kinakain to? Tuwing fiesta po ba? Pag trip mo? Pag trip. But wait, there's more. Taho? Pero mukhang ipis. Gaya siyang planetang Saturn. Kapag usapang trending, hindi magpapahuli riyan ang mga pagkain laging may kakaibang paandar. Tawagin ang buong barangay dahil ang kanilang lomi hindi lang basta special o overload, kundi to the highest level. Dambuhala at sobra kung sobra, ang laki! Burger na may laking twenty-seven inches na pang forty na tao. Pasok!
Nandito tayo ngayon sa Itaewon.
Wagi! Dahil marami tayong malalaman. Sa Pilipinas, ano ba kadalasan ang pwedeng sanhi ng wildfire?
Natural source po. Pangalawa naman po is yung uh, human error.
Pag umuulan, hindi tayo dapat nag-hazard, ano?
Importante rin na alam natin yung mga basic so that uh, safe tayo.
Dahil lagi tayong updated.
Mahal mo pa ba ang iyong ex-partner?
Lie detector, truth or lie? Alam mo ba na dito rin daw matitikman ang ninety-year-old halo-halo recipe?
So, ayun pala. Naka-open pa pala. So, ayun mga beshi ko.
Dahil lagi tayong winner.
Sa inyo ang natanong!
Ito yung aking ginagawa.
Sa tawa at saya.
Ayan.
Ah, saan tayo kakain?
Ay, naku, dumating ka anak.
Nagre-repack na ako ngayon.
Halika. Ito at home.
Ito na yung aking finished product.
Wagi ang ating weekday sa
Dapat!
Madilim dito sa bahay mga beshi ko. Ayan.
Kinampiyansa ko pa sa'yo. Pambayad na sana natin ng Rin yun, pinapagalitan mo ang kuya mo.
Nagkakandila ako. Kasi magpapa, papadala ko na to dahil ha, ano na to, um, order na siya.
Eh, saan ba nag-uugat ang lahat ng ito? Di ba sa pangarap mo mag-Canada? Pinilit mo lang ang papa mo na pangarapin din yun. Yung papa mo, hindi ba? Mas nagsisinungaling pa ako.
O sa mga nagre-reseller dyan, ayan siya guys, tingnan mo kung gaano kaganda, oh.
Unahin mo ang lalaking yan. Siya ang kaladkarin mo papuntang Canada.
Diba?
Magsama kayo.
Ayan.
Love Before Sunrise.
Hmm.
Weeknights, ten fifty p m on G T V.
Alam niyo na kung gaano kaganda yung aking product.
Stream on Viu.
Kaya mabilis siya ma madali siyang mabinta,
Anytime, anywhere.
Akong gagawa ng paraan para iligtas sila.
mab madaling mabili. Yung mga bumibili
Ipapatay natin siya kagad.
Hindi ako nagsisinungaling.
sa akin, umuulit sila.
Isinusumpah akong palalayain ang mga naghihirap nating kababayan.
So, mayroon na sila ngayon tagdadalawang lip tint.
Ang sitadel ito, bumagsak na sa kamay ng kalaban.
Panandalian tayo makikipaglaban.
So, yun lang mga beshi, magbababay na ako.
Tayo magiging pain para maisagawa natin ang pananambang.
Yan, thank you for watching.
Pinapainam nila tayo para tambangan.
Don't forget to subscribe my channel.